Sama ako!
Yay! Galing niya magbike ko. <laughs> Di pa ah. Mm.
Ako.
Video to.
Ah! Sama!
<laughs>
Sama mo!
Cute to. <laughs>
Ako naman.
Abnormal ka? Wag na. Off na.
Kasi.
Ikaw naman, di ka naman yata mama. Papa ka lang yata eh. <laughs> May sakyan ni Nicole. <laughs> Yung alin? <laughs> Yung alin? Uy, ang ina mo. <laughs>
Ah, alis na kami. Sama ka. Lalaban na ang mga pinsan mo.
Saan? Sa bahay?